Iwan? Taga ano yun, kapitbahay namin yun. Ang magjowa. Dito yun eh, nag-U-turn siya pag ano, no? Pinarang talaga siya.
Diyan tayo tumakbo kanina, oh. <laughs> Hinabol tayo nung nakahubad na lalaki.
Sabi,
Naglakad lang kayo?
Opo, ma'am.
Pauwi, ma'am.
Ang bilis
Tapos nasalubong namin yung lalaki naka-over.
ni Mayan tumakbo.
kawawa yung baby, 8 months, 8 months yung baby na iwan mo.
Tapos dun siya nang agaw ng damit.
Lumalaban pa eh, namamalo.
Kala mo ano eh.
Andiyan pa kaya siya sa may simbahan?
Oo.
Diyan siya pumasok eh.
Kubot.
Binuksan niya yung ano, no? Yung gate binuksan niya.
Diyan siya pumasok, Peña.
Pumasok siya dyan eh.
Yung nakahubad.
Binuksan niya yung gate.
Tapos diyan siya nagbihis ng damit, oh. Yan, oh.
Diyan siya kumuha ng damit oh.
<laughs>
Yung long sleeve sinuot niya.
Yan ang ulo, eh. Tagal naman ng sahod natin. <laughs>
Napatagal pa.
Pagdating yun, wala na tayong sasahurin. Puro pambayad na lang. <laughs> Buti hindi tayo dinaan ni Kuya doon sa Poblacion 1. <laughs> Matarik doon eh.
Dito na sa may tahanan.
Kaya nga, napakatarik doon. Sa Poblacion 1.
Hindi pa po siya, bago lang yung si Edith eh.
Ah, oo. Pumalit sa nanay niya yun, di ba?
Opo. Ay, hindi po siya pinalit sa nanay. Ay, oo nga, pinalit. Pero sa tres, hindi siya pinalit. Kasi nakaline na po yan. Ang pinalit ngayon na ano, yung na bago, yung taga-Elisis, ma'am. Si Jocelyn. Si Joe ang bagong nakapasok. Maswerte yung mga nakapasok ngayon.
Kaya inampon-ampon lang kami ng mga barangay eh. Lambreras, tapos ng Salud.
Swerte din naman kayo nakapasok kasi nakakuha yung cellphone. Eh, nung cellphone na yun, 2015 pa yung pinangako ni Kobe.
Oo. <laughs> Pagbalik ko, kami na naman.
<laughs> Ngayon lang binigay.
Yun.
Nakaswerte din kayo sa cellphone. Kayo nakakuha.
Isang taon lang ako sa Cebu nagtrabaho, uwi na ako. Doon na ako. <laughs> Sabi ni nanay, duty! Mag-duty ka! Para makalabas ka sa pandemic na yan. <laughs> Nay, hindi ako nakakakuha ng pera pag ano, pagkain namin. May araw-araw yung labas. Dumuty ka, Malu. Aha, dumuty ah. Kahit sa barangay, ma'am, nakakalusot ako eh.
Ako naman, nung pandemic, nasa loob naman ako.
Dasma, nakakalusot ako. Oh, ano kami,
Naka?
health worker kami ha. Pasok. Nakakapasok kami eh. Napakahigpit nung nagsasarado, ayaw papasukin eh. Sinabi namin health worker, pasok eh.
Meron kang ID ng ano,
LGU.
may ID ng frontliner, pasok agad.
Tapos di ba meron akong ano ni doktora, ang ginagawa na ako ni Doc Alcasid.
Ano may-ari ng mga dali na nagkalat na lang.
Sino kaya may-ari ng Dali, no?
Biglang dumami.
Mayaman. Eh di ba ang Rusi, marami ring anong branch niya.
Yayaman na sila.
Mayaman din. Naic, Tanza, puro may Rusi.
Diyan sila sasa to, may ano.
Church ni Cristo.
Marami rin ang Rusi ng ano yung mga branch.
Ano, katakot mabingi.
Ay, kambing!
Ganyan, kuya.
Ay, kambing, kambing, kambing! <laughs> Oh, yung mama naman, aso naman tumawid.
Akala ko si...
Dapa yung motor niya eh. Buti nakapreno siya kagad.
Naku, wag mo.
Bagsak siya eh. Aso tumawid.
<laughs>
Biglang lakda yung motor ng tao eh. Buti naka-helmet siya.
Yung ganitong book, ganitong service, hindi to makakatagal sa ano, no?
Sa
Ano ba, pupunta tayo ng Alabang.
malayo.
<laughs> Di kaya to, no? Kasi di battery lang to eh.
Ano, gasolina yan?
Gasolina yan, kaya yan.
Ay, kaya to, ma'am.
Sa gasolina.
Di yan, ano, rechargeable.
Ay, akala ko yung rechargeable to.
Mga eco, ano, eco bike.
Hindi ah, e-bike yun.
Oo.
E-bike. Ay.
Ano tinatahi nila?
Hindi ko nga po alam. Kaya kasi ng hipag ko eh, di ko alam kung ano.
Namimigay din si Cons ng school supply sa mga bata.
FVR pa rin ako dati, dumu-duty, ay, andyan na yan eh. 20, anong taon ba ako dito? 13?
Hoy, bawal yan.
14?
20 ano yun, ma'am? 15 ba? 14. Naabutan kita nun eh.
14 yata.
14.
Oo. Si Mape sa inyo.
Nakikita ko si ma'am, kasama siya ni Ma'am Mape.
Anong taon sa inyo si Mape?
Ano po yun?
Ay, oo.
18.
Ako 2013 na-assign na kami dito.
Ay, 19? 18.
2013. Ay, Ma'am Lloyd.
Nag-assign, nag-ano rin si Ma'am Mapi, ma'am. Bumalik lang din yun ng 4, ng 18 eh.
Si Ma'am Loida.
Oo,
Parang 15 din ata siya nag-ano dyan, nag-duty.
O si Ma'am Mape.
na-assign kasi siya sa Magallanes.
2018 si Ma'am
Ito na.
2 taon sila sa Magallanes ba? Isang taon.
Saan ba tayo barangay? O doon?
Center nila.
Hindi.
Ah, center nila.
Kasali ba tayo sa ano nila? Hindi ata, ma'am, no? Sa programa nila, ma'am?
Ay, CBMS lang yata.
Ay, mabuti naman para babalik. Kuya, mamaya babalik kami, ha. <laughs> Papatid kami mamaya pabalik.
Pumasok mo si Sek?
Kuya? Magaling ang steak.
Anong kaganapan dito?
Pusa, kuya.
Ah? Ayun, hello.
Ayan yung babaeng kasama namin sa ano kahapon.
Ay, ayan yung mga bangko, oh.
Oh, dyan na lang tayo. Yan, hindi na kaya yata dyan.
Hayaan mo na kuya, dito na lang.
Dyan na lang po,
Dito na lang po kami.
Hindi ako ready talaga sa lecture
dito na lang po.
Salamat.
nila, ma'am.
Yung mamaya pahatid kami ulit ha.
Thank you, ah.
Thank you po.
Marami-rami yan eh. 60 daw.
60 sa akin, 40.
60? Oo, 40.
The best of the best of I want you to know.
Pero, kasi ito na, isa
Ayan na, nag-o-open na sila ng ano.
Kasi FVR ma ay.
proper, wala na yata silang doon.
Happy Fiesta.
Kasi isa lang schedule natin.
Ah, sabi isa lang, same lang na ano.
Oh, dito lang.
Ay, isa lang ba?
Sa atin wala.
Wala na doon.
Sari-sari lang.
Eh, tauhin kasi.
Eh di pupunta. Yung mga senior natin pupunta dyan.
Eh, ano lang dito, mga
Ah.
40 sa atin, total.
yun lang ma'am, sinabi rin kay Kuya, 25K. Eh, sayang namin, minsan na. 2022 yan, ma'am. Di na namin.
Pero siya nagpagawa niya.
Oo, di na namin ito ba sabi ng Ate Marilou, sayang yan, tapos nagkapera kayo ng design.
Kanino ba yan?
Lang yan, ma'am, yan.
Kanino ba yan?
Pero siya na nagpatayo niyan.
Oo, siya ang nagpagawa.
Nandito na kami. Nandito na kami. <laughs>
Kaya nga eh.
Sabi, ang aga naman ng proper.
Pero hanggang dito naman yan eh.
Ito na kami sa barangay FVR.
Dito lang ba yun? Hindi kasali yun. Ayun lang, maliit lang.
Para dito kami mananghalian.
May titulo ba yan?
Hilamean.
May titulo ba yan?
Wala, rice lang ata yan.
Welcome sa barangay ng FVR.
Sayang nga eh.
Tara na, ma'am.
Muna.
Ito na po yung mga kasama namin. Ayan, ayan, ayan. Yan po sila.
Ay, ang aga namin sinundo. Pero mo, sila ay excited.
Hello, ma'am.
Ay, ma'am.
Maupo lang muna kami dito.
Nasaan yung